Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama from Maestra Ganda Channel, a Faith Healer, Uzo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is special gabay for the month of June 11 hanggang June 17 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome sa my channel. Paano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So there's something guys with the King of Pentacles. So there's something guys with the practicality. No? Kailangan mo maging practical sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Lagi mo pakakatandaan yung mga hawak-hawak mo, no? Maging practical ka at magkaroon ka ng security, no? Sa kung ano man yung mga bagay na pinahalagahan mo, especially about sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. And there's a Two of Cups with a partnership. So, kailangan maging aware ka, no? Pakikipag-communicate, pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan. So, kailangan liwanagin mo mabuti, no? And there's an unconditional love, no? May pagmamahal talaga na mamutangi sa lahat. And there's something, the Ten of Swords, something sabotage. Mag-ingat ka with the sabotage. No? Mayroon ditong susubukan trumaydor sa'yo. No? Mayroon ditong susubukang pahirapan ka or et cetera. Ganon. Mag-ingat ka dito, maaring, kumbaga magdulot to sa maaring betrayal. No, there's something cheating, lying on you, or backstabbing. No? And there's something the Queen of Wands by confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo, malakas mo ang pakiramdam mo. Hindi lahat ng mga taong nakakasalamuha, nakakausap mo ay totoo sa'yo. No? Yung iba dyan, diba, kaharap mo lang siya, pero, diba, merong binabalak na patalikod about sa'yo. So, kailangan mag-ingat ka. And there's something the Hierophant for lesson learned. So, may mga bagay na kailangan mo matutunan, na malaman, na pakakatandaan. And because there's something the Three of Swords, something pain. Meron talaga ditong, kumbaga, nagbigay sa'yo ng sakit, paghihirap. And at the same time, meron ditong nagbigay ng trauma sa'yo.
What is the King of Pentacles? Represent with the Page of Pentacles, invest wisely, no? Kumbaga, pangalagaan, protection mo yung sarili mo, yung finances mo, no? Kung saan ka mag-i-invest ng time, effort, ng finances, no? Ng iyong pinaghirapan salary, magkailangan mong pag-iisipan mo na maraming beses. What is the Two of Cups? Represent with a Chariot with an action and movement. So, magkakaroon ng changes and development sa eksena mo, no? Kaya, there's something a partnership. So, maging aware kayo with a partnership. What is the Ten of Swords? Represent with the Eight of Swords. See, I told you, napapalibutan ka ng toxic and negativities around you. No, talagang maging aware ka sa lahat ng gagawin, action and decisions mo. What is additional messages with an angel spirit? Represent with a Page of Wands. So there's something a good news. May magandang balita, no? May magandang impormasyon na maaaring ipabatid sa'yo, no? Na ipaalam sa'yo, no? Ipakita sa'yo, basta lakas mo ang loob mo. And because there's something, the Five of Cups, no? There's something disappointment, no regret. Kaya matuto ka na, no? Para wala kang pagsisihan at the end of the time, no? Kaya kailangan maging aware, no? Pangalagaan at proteksyonan mo ano man yung mga bagay na meron ka. So let's see what is the Three of Swords. Represent with the Six of Pentacles. So there's something giving, receiving something by the universe. Ibig sabihin, magtutuloy-tuloy na. No, ang magandang kapalaran sa'yo. No, magtutuloy-tuloy na yung magandang opportunities sa'yo. No, let's see. Mag-ingat ka lang dito dahil meron talaga naging trauma. Ibig sabihin, nadala ka na, no, natauhan ka na. No, and of course, there's something the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. No, dahil dito, parang sinasabi na maging mautak ka na, maging mas wise ka na ngayon. No? Huwag ka na basta-basta nagtitiwala sa mga matatalinhagang salita. And there's something the Queen of Swords with the clear the boundaries. Linisin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, there's something na maraming mga taong kumbaga nakakausap ka, nakakasalamuha mo, no, you need to take an action na mag-set ka ng boundaries sa sarili mo. Diba? What is the Ten of Swords? Because the Eight of Swords represent with the Devil card. So see, meron talagang masamang balak or something na there's something doing black magic on you. No? Maaaring ginagawan ka. No? So there's something, guys, with Queen of Wands that requires the Page of Wands. Represent with the Two of Wands by choices. You have the power to choose. No, ikaw yung pipili ng mga bagay na makakabuti sa'yo, ng mga bagay na makakatulong sa'yo. No? Additional messages. And represent with the Hangman, no? You're feeling stuck, no? You're feeling imprisonment, no? Parang feeling mo, hindi ka makagalaw, hindi ka makakilos dahil sa situation. Parang hindi mo na alam paano ka makakabangon, no? Or makakabawi sa situation, no? And this is something the Hermit card, na magtiwala ka, no, with the God perfect plan. Na magtiwala ka sa ating Panginoon sa lahat ng mga bagay na ibinibigay sa'yo. No, there is something, a purpose.
No, at the same time, there's a something, the Six of Pentacles, there's something giving, receiving something by the reverse. The Six of Cups, something are related with the families, no? Maaring nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil nagiging mabait ka, no? Na masyado ka naging mabait, kumbaga nakaabuso ka dito. And this is the King of Wands, something a vision. Na unti-unti mo na masisilayan ng mga pagbabago. Bago pa lang mangyari to, ngayon unti-unti mo na nakikita na ano yung kailangan mo baguhin, ano yung kailangan mo ayusin, no, liwanagin, and there's a Ten of Wands, no? Some of you guys na meron talaga nagbibigay pabigat sa buhay mo. So, see, nakita mo yan. Burden, Devil card, Eight of Swords, and the Ten of Swords. Ibig sabihin, may sumabotahe sa'yo na sa paligid mo lang, ginawa ka ng black magic at nagbigay ng pabigat sa sumpa sa buhay mo, sa pamilya mo. Additional messages. And represent with the Three of Pentacles na collaboration. Communicate clearly. So, kailangan mo makipag-communicate ng maayos, no? And there's something, the Justice card, may hustisya. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, basta maniwala ka lang with the perfect plan, no? And because there's a God will, no? Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, there's something bounce back, babalik sa kanila yan. One more card, please. Represent with the Three of Pentacles for collaboration. So, kailangan marunong ka makipag-collaborate, makipag-communications, na makipag-usap, makipag-transactions, ganon. No, ayusin mo yung pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan. No, huwag ka nagtitiwala ng lubos. No? So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. So, let's see. Now, pagdating sa finances and career, there is a strength card with the confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo pagdating sa finances. No, syempre, hindi, wala namang magagawa ang kaduwagan mo, no? Kailangan, pagdating sa business, kailangan malakas ang loob mo. No, sa business, mayroon talagang trying error dyan. So, kailangan maging handa ka, no? Kailangan magpursige ka, no? Kasi kung hindi ka lalaban, matatalo ka at matatalo ka. There's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakaalis sa situation na may mga pinagdadaanan ka, no, sa ngayon. But definitely, guys, unti-unti yan babaguhin ito. There's a Death card. No, transformation. Matatapos ang kahirapan mo, matatapos sa lahat ng sigalot na pinagdaanan mo, lalo-lalo sa usapin about sa finances. And there's a Tower moment for a major changes, no? Some of you, malaki talaga magbabago ang magaganap pagdating sa pagkakaperahan mo. Oh, and of course, there's something the Seven of Wands does, you are being protected. No, the Seven of Wands represent the protections. No, pinoprotection at pinapangalagaan ka dito ng ating gabay at the same time ng sarili mo. No, kailangan mo pangalagaan at protection na ng mga pinaghirapan mo. And there's a Seven of Swords, maraming taong sinungaling manloloko sa paligid mo. Maraming impostor. Huwag kang magtitiwala ng lubos, no? Let's see. Pagdating naman tayo sa Love life, there's something that temperance with a perfect timing. Kung talagang para sa'yo, para sa'yo. Kung panahon to ng pag-iyak mo, panahon to ng pag-iyak mo, panahon to ng para masaktan ka. Pero pagdating ng panahon ng magiging masaya at magiging maligaya ka, ibibigay ito sa'yo, no? There's a Six of Wands for victory is yours. Talaga magtatagumpay ka, no? Maaaring nga makilala mo na yung taong para sa'yo. And there's something, the Four of Wands, a celebration. No? Some of you magkakaroon talaga ng wedding. Now, there's an 11-11 with the twin flame energy. No? Ibig sabihin na there's a wish coming true. Na may mga bagay na matutupad na ano man yung kahilingan, ano man yung gusto mo mangyari sa buhay mo, maaaring ipagkaloob nito. So, let's see. And of course, there's something, the Five of Pentacles. So, some of you nakakaranas ka ng financial loss, financial crisis, no, mga financial difficulties to ng iyong person. No, ganun talaga. And this something, the Nine of Pentacles, bit of blessing, pero at the end of the time, lalago na yan, lalakas na yan, gaganda na yan. And this something, the Fool card, no, para sinusubukan din ang pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan yung relasyon nyo, no, magkakaroon ka ng new beginning dito. Pagdating naman sa kalusugan, there's the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda ng kalalabasan dito, magiging maganda na ang iyong sitwasyon. And the Three of Wands, there's a waiting for, so waiting for ship, no? Kumbaga, unti-unti nang magiging maganda ang takbo ng iyong kalusugan at kalagayan. And there's something, the World. No, some of you, kailangan nyo talaga na unwind. Double clarification na may trouble dito. Ibig sabihin, kailangan nyo mag-disconnect from the world, retreat. And this is the High Priestess. No, listen to your intuition. Ibig sabihin, marami tumatakbo sa utak nyo, sa isip nyo. No? And of course, there's something, the King of Cups, no? Something devotions. No, maaaring mayroon taong sumusuport at gumagabay sa'yo. May ancestor guides. No, may gumagabay sa'yo. And there's something, the Page of Cups, laser intuition. Listen to your gut feeling. So, ibig sabihin, makinig ka sa vibrations mo, sa intuitions mo, sa instinct mo, no? Hindi ka ililigaw nito. Gaganda pakiramdam mo, no? Iwasan mo lang mag-isip ng bonggang-bongga. No? Kasi nagkakaroon ka ng sleepless nights, anxieties. No? So, let's see, guys, no, what is additional messages with the magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So, let's watch this. Let's see what is the magical fire messages. With the magical fire messages, represent with a love life. Oh, connected with the love life. So, maaaring konektado to sa pag-ibig, sa relasyon. No, maaaring magkakaroon ka ng love life or maaaring may related about sa pag-ibig. And of course, your wish is granted. So, matutupad talaga yung mga pangarap mo, yung hinihiling mo. And of course, there's something else, assertiveness, dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Na huwag ka nagpapadala ng tensyon, no, ng mga negatibo sa paligid mo. No, matuto ka magtiwala sa sarili mo. And there's something contract with career and commitment. So, see? Kumbaga, lahat ng bagay na ito ay maaaring ipagkaloob sa'yo na talagang magkakaroon ng something stabilized, no? Kumbaga, magkakaroon ng patag na sitwasyon. And there's something self-worth. Dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo. No, huwag kang dumidepende sa kanila. And there's a lack and doubt. No, alisin mo yung pag-aalinlangan mo at pagdadalawang isip mo. No, and there's something of compassion, no? Ibig sabihin dito, pagdating sa love life, talagang compassionate ka dito.
So let's see where this synchronicities represent what. And there's an Empress card. Now, there's something revert. Na maaaring may revert talaga dito. And there's a bravery na kailangan mo maging matapang, maging palaban. No, there's something in new beginning. And there's something healing. No, magkakaroon ka ng healing dito, guys. No, and there's a love talaga, related talaga pagdating sa pag-ibig. Oh, and there's a love involvement. And there's something in silence. So, kailangan mo maging tahimik sa mga plano at decision mo. No? Ang ganda kasi, kumbaga may kagalingan talaga at katuparan sa mga pangarap. Ang ganda. Kailangan mo lang maging palaban. No, kung hindi ka magiging palaban, maaagawan ka. Diba? And this is something new love. No, may bagong pag-ibig talaga na papasok dito sa buhay mo. Kumapit ka. No? Or maaaring marirenew ang inyong relationship. Na maaaring magtatagpo na ulit kayo ng person mo. No, what is an angel's number? Represent with a 1551 with a hold your vision. Panghawakan mo ang nakikita mo. No, yung iniisip mo, yung tumatakbo sa intuitions mo. Now, you focus on the good and maintain your concentration and to the outcomes you desire. It's time to put your faith and it's time to your ideas and pursue your goals. With all your might, you have such a beautiful, courageous, and brave spirit. So, kumbaga sinasabi dito, kailangan mo palakasin at patibayin ang iyong sarili pananaw at mga pangitaing nakikita mo na kailangan mo manindigan, no? At maniwala sa iyong mga gabay. So, let's see what is the Money Move Oracle deck. With the Money Move Oracle deck, represent with the fruit of labor. So see, ano man yung mga bagay pinaghirapan mo, makakamtan mo ito at magkakaroon ka ng kasaganaan at ginhawa. O some of you, baka maging mayaman ka pa. Now, it's time to reap the fruit of your labor and become rich. Diba? So let's see what is the shadow work represent what. The shadow work represent with fluidity, movement open. When you move shadow, you discover your rhythm. So see, sa bawat kilos mo, sa bawat eksena ng ginagawa mo, makikita mo, ano ba talaga yung purpose mo. No? Or either, kumbaga, kung may takot at pangamba ka, no, hindi mo makikita ang totoong kahalagahan niya kung hindi mo papakawalan yan. No? So let's see what is the what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future represent what? Getting a room, hotel, motel, suit, business pleasure. So, ibig sabihin talaga dito, maaaring may related about sa business. Now, let's see what's the clarifying for a love situation.
And this is something in love block. No, ibig sabihin dito guys, no? Kumbaga, meron talagang humaharang pagdating sa pag-ibig o may tutol, no? So let's see what is the clarifying for a life situation. Represent with the meadow of moments. Bask in the meadow of moments where fresh blossom in the simplicity of now. So, see, kailangan maging simple ka lang sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo. The more na kasi na kumbaga mabongga, no? Kumbaga masyadong mabulaklak yung bawat eksena, no? Kaya kailangan sinasabi dito, maging simple ka lang, no? Hindi mo kailangan magarbo, no? Kailangan mo mas maging simple para walang mga inggitera lalo, no? And there's a part of the light represent what? The part of the light represent energetic action. I focus on my heart and take meaningful actions in the present moment. For things I cannot change, I release them, placing my trust in the God plan. I surrender and I find peace and empowerment. No? So, binibigyan ka dito ng mas malakas at maayos, no, na sitwasyon, no? Mas lalong pinalalakas ang loob mo, pinatitibayan ng iyong sarili, no, na mas kakayanin mo, no, ayon sa kalooban ng Diyos. So let's see what is the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, ha, mag-isip ka na ng tanong mo. Then of course, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. So ito na yun, guys. Umpisa na natin. So let's watch this. Let's see what is a yes or no. Pick a card. Let's start with the number 1. There's a yes. Trust your feelings, fulfill your heart desire. So, si magtiwala ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. No, magtiwala ka sa nararamdaman mo at sinasabi ng isip mo at puso mo. And there's a number 2, though there's a no. Don't risk it all on this. It's a losing propositions, no? Huwag mong isugal to dahil wala pa sa tamang eksena hulog, no? Baka mapahama ka lang, baka magkamali ka, baka masayang lang ang effort mo. With the number 3, there is something, guys, with a no. Yield is poor effort wasted. So, masasayang lang talaga yung effort mo, no? Masasayang lang talaga. Kumbaga, hindi pa hinog eh, hindi pa wasto. No? Kaya kailangan maghintay ng tamang opportunities or tamang pagkakataon para makuha mo tong tamang eksena na to. So guys, this is a special gabay.
For the month of June 11 hanggang June 17 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. No, maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.